Itong kwan ng quail, pugo. Papakain nila sa ibon na eh, anong tawag doon, yung ibon nila na malaki na mahal yung binili doon. Ang bili nila sa ibon na kwan. Ito ang pinapakain nila. Yan, huhugasan ko. Buti na lang may hose na pang ano. Yan. Hugas, hugas, hugas. Na yung hose. Ay, hugas, hugas. Buti na lang meron ito. Ito yung hugas. Yan yung quail. Yan, yung quail. Yan. Araw-araw ko hinuhugasan ito. Pakain nila sa ano, ibon na mahal na mahal na ibon. Yan.